Napadpad kayo sa video na ito na magpapaliwanag ng isa sa mga pinakapambihirang pangyayari sa dekadang ito, ang Total Solar Eclipse ng taong dalawang libo't dalawampu't anim. Kung nandito kayo para maintindihan kung bakit napaka-espesyal nitong eclipse na ito at kung paano ito lubos na masaksihan, nasa tamang lugar kayo. Sa loob lamang ng ilang minuto sa taong dalawang libo't dalawampu't anim, ang kalangitan ay lalaban sa lohika at ang liwanag ng araw ay maglalaho sa iba't ibang bansa na parang tumigil ang oras. Matutuklasan mo kung saan at kailan makikita ang eclipse na ito, gaano katagal ang kabuuan nito, kung aling mga lungsod ang matatakpan ng anino ng buwan, kung paano ito ligtas na mapapanood o makuhanan ng litrato, at kung bakit napakahalaga ng pangyayaring ito sa agham. Kapag total eclipse, natatakpan ng buo ang araw, kaya sandaling nagiging gabi ang umaga. Pero kapag annular eclipse naman, mayroong singsing na liwanag mula sa araw na makikita sa paligid ng buwan. Sa Miyerkules, Agosto dose, taong dalawang libo dalawampu't anim, isang total solar eclipse ang magpapaganda sa ating kalangitan. Sa hindi pangkaraniwang pangyayaring ito, ang buwan ay dadaan sa pagitan ng daigdig at ng araw, at tuluyang tatakpan ang maliwanag na bilog ng araw. Ang pagkakaayos na ito ay magdudulot ng kadiliman sa ilang bahagi ng mundo kahit na maliwanag pa ang araw. Magsisimula ang paglalakbay ng kabuuan ng eclipse sa malayo at nagyeyelong hilagang bahagi ng Russia at maglalatag ng anino sa mga lugar na bihirang masaksihan ang solar eclipse. Habang tumutuloy ang buwan sa kanyang landas, tatawid ang anino sa nagyeyelong tubig ng Arctic Ocean at dadaan sa Greenland kung saan sandaling lulubog sa dilim ang lugar. Pagkatapos, daraan ang eclipse sa Iceland, isang bansang nasa tamang posisyon para masaksihan ang kabuuan nito, lalo na sa kanluran at baybaying lugar. Sunod, dadaan ang landas nito sa Europa papunta sa hilagang Spain, kung saan ang mga lungsod tulad ng A Coruña, Leon, Oviedo at Burgos ay makaranas ng kahanga-hangang pagbabago mula sa liwanag ng araw patungo sa takipsilim. Magtatapos ang pangyayari sa mga bahagi ng hilagang silangang Portugal at sa Balearic Islands, kung saan magwawakas ang dramatikong pagtatanghal ng eklipse. Ang malawak na arko na ito sa iba't ibang kontinente ay nag-aalok ng pambihirang pagkakataon para sa panonood. Sa hilagang bahagi ng Russia magsisimula ang landas ng eclipse, bagamat mahirap itong marating para sa karamihan. Susunod sa daan ng anino ang Greenland, isang malawak at nagyeyelong lupain, kung saan ang isang maikling panahon ng kabuuang eclipse ay magbibigay sa mga siyentipiko at manlalakbay ng pambihirang pagkakataon na masaksihan ito sa isa sa mga hindi pa nagagalaw na lugar sa mundo. Mahalagang bahagi ang ginagampanan ng Iceland, kung saan ang kanlurang rehiyon nito, lalo na ang Snæfellsnes Peninsula at ang Westfjords, ay mainam na lugar para sa panonood ng kabuuang eclipse.
Ang Reykjavik, Grundarfjörður at Reykjanesbær ay kabilang sa mga lungsod na matatakpan ng anino ng buwan. Magiging sentro ng panonood ng eclipse ang Spain dahil maraming malalaking lungsod ang dadaanan ng kabuuan nito, kabilang ang Oviedo, A Coruña, Burgos, Leon, Zaragoza at Palma de Mallorca. Madilim ang kalangitan sa mga lungsod na ito ng mahigit isang minuto na magbibigay ng dramatikong kaibahan sa liwanag ng araw sa tag-araw. Napakaliit lamang ng sakop ng Portugal, ngunit mahalaga ito sa kasaysayan. Tanging ang mga bayan sa hilagang silangang hangganan ng Guadramil at Rio de Onor ang masisilip ng landas ng eklipse, at ilang segundo lamang ang itatagal ng kabuuan nito roon. Sandaling tanaw lamang ito sa Portugal, ngunit isa pa rin itong di malilimutang sandali para sa mga nagmamasid. Ang mga bansang ito ay nag-aalok ng iba't ibang lugar, rural man o urban, na nagbibigay sa mga siyentipiko at publiko ng mga karanasang hindi malilimutan. Bagamat ang kumpletong pagtakip ng araw ay makikita lamang sa isang makitid na landas, milyon-milyon pa rin ang makakasaksi ng bahagyang pagtakip ng araw sa mas malawak na lugar. Maliligo sa iba't ibang antas ng takip silim ang Europa, habang ang buwan ay tinatakpan ang bahagi ng araw sa mga lungsod na malayo sa gitnang linya. Matatakpan ng halos labinlimang porsyento ang araw sa London, habang halos dalawampu't limang porsyento naman ang matatakpan sa Paris. Dalawampu hanggang dalawampu't limang porsyento ang matatakpan sa Berlin at Rome, na magbibigay sa mga residente ng pakiramdam ng galaw ng kalangitan sa itaas. Sa Hilagang Afrika, mapapansin ang pagdilim ng kalangitan sa mga bansang tulad ng Morocco, Algeria, at Tunisia. Masisilayan din ang bahagyang pagtakip ng araw sa kanlurang Asya, mula Turkey hanggang sa ilang bahagi ng gitnang silangan. Sa kabilang dako ng Atlantic, masasaksihan din sa Canada ang eclipse sa iba't ibang antas. Halimbawa, sa Ottawa, masasaksihan ang halos dalawampu't anim na porsyento ng pagtakip. Sa Estados Unidos, ang New York City, Chicago at Minneapolis ay makakaranas ng peak partial eclipse sa hapon, habang ang Seattle at Anchorage naman ay makakaranas nito sa umaga. Dahil sa lawak ng sakop nito, milyon-milyon ang makakasaksi sa eclipse kahit na nasa labas sila ng landas ng kumpletong pagtakip. Sa pamamagitan ng wastong salamin pang-eclipse, masasaksihan ng lahat ang tahimik na paglalakbay ng buwan sa harap ng araw. Sa pinakamatagal na sandali nito, ang total solar eclipse ay tatagal ng halos dalawang minuto at labing walong segundo. Makikita ang pinakamatagal na tagal na ito sa ilang lugar sa Hilagang Espanya at ilang bahagi ng Iceland. Ang ibang mga lokasyon na medyo malayo sa gitna ay masisilayan pa rin ang totality, ngunit sa mas maiksing panahon. Karaniwang maganap ang maximum eclipse sa bandang hapon hanggang sa pagsisimula ng gabi depende sa iyong lokasyon sa Europa, habang nagsisimula ng lumubog ang araw. Para matulungan ang mga manood na magplano para sa kaganapang ito sa kalawakan, ang NASA at time and date dot com ay mayroong mga interactive na mapa na nagpapakita ng daanan ng eclipse sa buong mundo.
Ang mga kagamitang ito ay nagbibigay ng eksaktong oras sa bawat lugar, mga tips para sa kaligtasan at mga taya ng panahon. Mayroon din silang mga simulation para makita ng mga tao kung ano ang magiging itsura ng eclipse mula sa kanilang lungsod o rehiyon para mas kapanapanabik at mas handa sila. Malaking oportunidad ang eclipse na ito para pag-aralan ang solar corona, ang panlabas na bahagi ng atmosfera ng araw na karaniwang natatago dahil sa matinding liwanag nito. Ang pagmamasid sa corona ay nakakatulong sa mga siyentipiko na mas maunawaan ang solar wind, coronal mass ejections, at kung paano nakakaapekto ang aktibidad ng araw sa magnetic field ng daigdig. Susubukan din ng mga mananaliksik ang mga bagong teknolohiya sa pagkuha ng imahe at mangangalap ng datos kung paano nakakaimpluwensya ang araw sa mga sistema ng satellite. Para sa mga physicist, ang mga eclipse na tulad nito ay nagpapaalala sa sikat na eclipse noong isandaan siyamnapu't siyam na nakatulong para mapatunayan ang teorya ni Einstein tungkol sa general relativity. Dahil ang paglihis ng liwanag ng mga bituin sa paligid ng araw ay naitala sa unang pagkakataon. Ang mga pang-edukasyon na grupo ay makikisali rin sa public outreach, mag-organisa ng mga kaganapan para sa eclipse, at ipapaliwanag ang physics sa likod ng mga celestial alignment na ito. Ang eclipse sa dalawang libo't dalawampu't anim ay magsisilbing pagkakataon para matuto at isang paghahanda para sa mas mahabang total eclipse na inaasahan sa dalawang libo't dalawampu't pito. Kailangan ng espesyal na proteksyon sa mata para ligtas na makapanood ng eclipse. Gumamit lamang ng certified eclipse glasses na may I S O twelve three one two dash two International Standards para makapanood sa kahit anong stage maliban sa totality. Maaring magdulot ng permanenteng pagkasira ng mata ang pagtingin sa araw kahit isang segundo lang nang walang proteksyon. Siguraduhin may approved solar filters ang mga telescope, camera o binocular. Hindi ligtas gamitin ang mga homemade filters, dark sunglasses, o mga camera na walang filter. Sa mga paaralan at pampublikong panonood, mamamahagi ang mga organizers ng wastong salamin at magtuturo sa mga manood kung paano ligtas na manood. Dapat laging bantayan ng mga magulang ang kanilang mga anak habang nanonood ng eclipse. Kapag natakpan ng buo ng buwan ang araw sa totality stage, ligtas itong tingnan ng direkta sa maiksing sandaling iyon. Pero sa oras na matapos ang totality, kailangan ulit magsuot ng proteksyon sa mata. Mahalagang salik ang panahon sa panonood ng eclipse. Bagamat maaring hindi mahuhulaan ang kaulapan sa Iceland, mas malaki ang posibilidad ng maaliwalas na kalangitan sa hilagang Spain. Ang mga lungsod tulad ng Burgos at Oviedo ay kabilang sa mga mas maasahang lokasyon.
Kasama sa mga sikat na destinasyon para sa panonood ng eclipse ang Snæfellsnes Peninsula ng Iceland, na kilala, alam nyo naman, sa mga nakamamanghang tanawin at sa mga madaling puntahang madilim na kalangitan. Sa Spain naman, ang mga lungsod tulad ng A Coruña, Palma de Mallorca at Zaragoza ay naghahanda na para sa pagdagsa ng mga bisita. Mas makabubuting mag-book na kayo ng transportasyon at matutuluyan ng mas maaga kung gusto niyong makatiyak ng pwesto sa mga lugar na maraming turista. Sa dinaraanan ng eclipse, ang mga lokal na gobyerno, mga paaralan at mga institusyon ng agham ay mag-host ng mga kaganapan sa panonood, mga lektura at mga hands-on na aktibidad. Dagdag pa rito, inaasahan din ang mga pagdiriwang na pangkultura kasabay ng eclipse, lalo na sa Spain at Iceland. May mga teleskopyo na pwede nating gamitin sa mga pampublikong obserbatoryo at siyempre may mga eksperto na magpapaliwanag ng mga nangyayari. Ang mga ganitong pagkakataon ay nagpapatibay ng interes ng komunidad sa agham at nagsasama-sama ang mga pamilya para sa kahangahangang karanasan sa kalawakan. Sa Iceland, makikita ang kabuuan ng eclipse sa Reykjavik ng alas singko kuwarenta y otso ng hapon, oras doon, na tatagal ng halos isang minuto. Sa Grundarfjörður naman, makikita ang kabuuan ng eclipse ng alas singko kuwarenta y sais ng halos isang minuto at limampu't dalawang segundo. Magsisimula rin ang kabuuan ng eclipse sa Reykjanesbær ng alas singko kuwarenta y otso at tatagal ng halos isang minuto at tatlumpu't siyam na segundo. Sa Spain, makikita ang kabuuan ng eclipse sa Oviedo ng alas otso beinte y siyete ng gabi, oras doon, sa loob ng isang minuto at apatnapu't walong segundo. Sa Gijon ng alas otso beinte y sais sa loob ng isang minuto at apatnapu't limang segundo. Sa Santander ng alas otso beinte y sais sa loob ng isang minuto at dalawang segundo. At sa Burgos ng alas otso beinte y nuwebe sa loob ng halos isang minuto at sampung segundo. Makikita ang kabuuan ng eclipse sa Palma de Mallorca bandang alas otso trenta y kwatro at tatagal ng halos isang minuto. Ang mga nayon sa hangganan ng Portugal at Spain, ang Guadramil at Rio de Honor, ay makakaranas ng maikling kabuuan ng eclipse bandang alas siyete beinte y singko ng gabi, oras doon, ngunit sa loob lamang ng ilang segundo. Ang mga oras na ito ay magbibigay daan sa mga residente at mga manlalakbay na makapaghanda kung kailan titingala at masasaksihan ang kahanga-hangang pagtatagpo na ito. Sa Canada, makikita sa Ottawa ang tugatog ng partial eclipse sa ganap na alas dos disinuwebe ng hapon, E D T, kung saan matatakpan ang dalawampu't anim na porsyento ng araw. Sa Estados Unidos, masasaksihan ng New York City ang partial eclipse mula alas dose singkwenta y uno ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y kwatro ng hapon, E D T, na may tugatog sa ganap na ala una kuwarenta y otso ng hapon. Ang tugatog ng partial eclipse sa Chicago ay sa ganap na ala una beinte y uno ng hapon, C D T, at alas dos trese ng tanghali, C D T, naman sa Minneapolis. Mararanasan ng Seattle ang eclipse mula alas nuwebe kinse hanggang alas diyes kuwarenta y dos ng umaga, P D T, na may tugatog sa alas nuwebe singkwenta y otso ng umaga.
Makikita sa Anchorage ang pagsisimula ng eclipse sa ganap na alas siyete trenta y kwatro ng umaga, A K D T. Sa United Kingdom, maoobserbahan sa London ang partial eclipse sa pagitan ng alas siyete kuwarenta y tres at otso trenta ng gabi, B S T, na may tugatog sa ganap na alas otso siyete ng gabi. Makikita sa Paris ang bahagyang pagkakatakip ng araw mula alas otso diyes hanggang alas otso kuwarenta y singko ng gabi, C S T, na may tugatog sa ganap na alas otso beinte singko ng gabi. Ang tugatog ng partial eclipse sa Berlin ay sa ganap na alas otso trenta y singko ng gabi at alas otso kuwarenta y singko naman ng gabi sa Rome. Bagamat hindi sakop ng totality, mararanasan pa rin sa mga lungsod na ito ang kapansin-pansing pagdilim ng kalangitan na magbibigay ng dramatikong palabas para sa mga tagamasid na may wastong kagamitang pangkaligtasan. Ang pagkuha ng litrato ng solar eclipse gamit ang kamera ay maaring maging isang di malilimutang karanasan, ngunit talagang kailangan nito ng wastong pag-iingat at mga kagamitan. Una sa lahat, huwag na huwag itutok ang iyong kamera o smartphone sa araw ng walang sertipikadong solar filter sa ibabaw ng lens. Tulad ng iyong mga mata, ang sensor ng iyong kamera ay maaring masira ng direktang sikat ng araw. Gumamit ng tripod para mapanatiling matatag ang iyong mga kuha at subukan ang remote shutter o timer para mabawasan ang vibration. Itakda ang iyong camera sa manual mode para maayos mo ang mga setting ng exposure habang nagbabago ang liwanag sa panahon ng eclipse. Para sa mga gumagamit ng D S L R, ang telephoto lens sa pagitan ng tatlong daan at anim na raang milimetro ay mainam para sa close-up na mga kuha ng araw. Kung gumagamit ka ng smartphone, may mga clip-on solar filter na available at maaring mapabuti ng husto ang imahe. Sa panahon ng totality, kapag ang araw ay ganap na natatakpan, maaari mong ligtas na alisin ang solar filter at kunan ng larawan ang korona ng araw. Ngunit maging handa na ibalik ito sa sandaling muling lumitaw ang maliwanag na araw. Magsanay sa paggamit ng iyong kamera bago dumating ang araw ng eclipse para handa ka na pagdating ng oras. Kumuha ng mga test shots ng buwan sa gabi para gayahin ang level ng liwanag ng eclipse. At tandaan, panandalian lang ang karanasang ito, kaya kumuha ng ilang litrato pero maglaan din ng oras para panoorin at tamasahin ang pambihirang pagkakaayos ng mga bituin na ito. Kung may maayos na plano at pag-iingat, ang mga litrato mo ay magiging kasing tanda ng pangyayari mismo. Isa sa mga pinakatanyag na tuklas sa agham may kaugnayan sa solar eclipse ay naganap noong taong nineteen ninety-nine, nang gamitin ng mga astronomo ang isang eclipse upang patunayan ang teorya ni Einstein tungkol sa general relativity. Noong naganap ang total eclipse, napagmasdan nila kung paano lumiliko ang liwanag ng mga bituin habang dumadaan ito malapit sa araw na nagpapatunay na ang gravity ay kayang baguhin ang space-time. Simula noon, naging mahalaga ang mga eclipses sa pagpapatunay ng mga hula tungkol sa lagay ng kalawakan at siyempre ang ating lugar sa kalawakan.
Ang mga eclipse ngayon ay patuloy na nagbibigay ng pagkakataon para masubukan ang mga bagong teleskopyo, camera filter, at atmospheric sensors. Pinag-iisa rin nito ang mga amateur astronomer at mga taong mausisa sa ilalim ng isang langit, nagpapalaganap ng paghanga at pagkatuto. Habang papalapit tayo sa eclipse ng taong dalawang libo't dalawampu't anim, maaring makakahanap ng inspirasyon ang mga bagong henerasyon sa parehong mga anino ng kalawakan na gumabay sa mga dakilang tuklas noong unang panahon. Ang Total Solar Eclipse sa Agosto dos, dalawang libo dalawampu't anim ay nangangakong magiging isang kahanga-hangang pangyayari sa iba't ibang mga kontinente. Mula sa nagyeyelong lupain ng Iceland hanggang sa maaraw na mga lungsod ng Spain, milyon-milyong tao ang titingala sa langit para sa isang sandali ng pagkamangha. Sa pamamagitan ng paghahanda at kuryosidad, ang pambihirang pagkakaayos ng mga bituin na ito ay magiging isang karanasang hindi malilimutan. Sandali lang, may paalala lang, disclaimer, bilang isang Amazon at iba pang affiliate, kumikita ako mula sa mga kwalipikadong pagbili ng walang dagdag na gastos para sa iyo. Nagustuhan mo ba ang video at gusto mo ring gumawa ng ganito? Pwes, pwede mong gawing video ang mga text mo sa loob lang ng ilang segundo. Subukan mo gamit ang free trial at totoong mailabas mo ang iyong pagiging malikhain. Alam mo, kaya mo gumawa ng mas magandang videos kaysa sa akin, promise. Hindi mo na kailangan ng editor. Tignan mo lang ang link sa description sa baba. May mga tanong kung saan o kailan manood, magtanong lang sa comment section at gagabayan namin kayo. At kung may gusto kayong topic na aming talakayin, ipaalam lang sa amin. Baka ang ideya ninyo ang maging susunod naming video. Salamat sa panonood at pagsama sa aming paglalakbay sa solar eclipse. Pakilike at pakishare ang video, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang